Sa Palimbang, Sultan Kudarat, narecover ng otoridad ang 7.8 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes matapos ikasang operasyon kasunod ng natanggap na report mula sa Moro National Liberation Front community sa lugar. Ang blotter sa report. Ikinasa ng otoridad ang operasyon araw ng Lunes, October 13. Ayon sa PNP Pro 12, alas 5 ng hapon nang rumisponde ang mga elemento ng Regional Intelligence Division 12 at Palimbang Municipal Police Station, katuwang ang Bureau of Customs sa isang impormasyon na ibinigay ng MNLF community sa lugar hinggil sa nakapile na pinaniniwalaang puslit na sigarilyo sa Barangay Kraan na nakatakda umanong itransport at ipagbili. Ang mga nakumpiskang sigarilyo ay dinala na sa Palimbang MPS para sa documentation at proper disposition at iti-turn over naman sa Bureau of Customs Subport sa General Santos City para sa kaukulang aksyon.